Tatlong bagay para makapera. Mag-ipon, maghirap, maghingi.
Pera, kotse.
Pera, kotse.
Finish ng buhay ko.
Ay, may baliktad ba? Go!
Advice ko sa'yo habang bata pa, huwag
Huwag kang magsalsal, huwag kang mag...
magsasal.
Yan, yan.
Huwag magjakol.
Yan.
Pangatlo, maghawak ng tite.
Sabi mo ano, huwag ka magaya tulad ni Prince. Huwag ka magaya kay Prince.
Huwag magaya kaya kay Tibeng, Prince, kay Tata.
Yan. Yan.
Ipon, bumili ng kotse, bumili ng bahay ng ano, bahay lote.
Ano pa? Ano pa?
Kainin mo tite. Habang bata ka pa.
Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano pa?
Maging ano, maging bakla.
Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano pa yan? Huwag ka malikot. Tayo ka lang.
Bahay, irenta mo, tapos yung expenses, bumili ka ulit ng bagong bahay, tapos irenta mo ulit.
Bobo. Tanga ng likot nito.
Ah, gano'n yun?
Sapa, sapa, sapa. Ano pa?
Yung unang income, yung kumpanya, binabayad $2.
Ano pa?
Maglalaro ng apps.
Ah, anong app?
Ano? Bitcoin Blast.
Ano?
Bitcoin Blast.
Ano pa? Ano pa?
Tapos,
Motivational speaker.
kuha ka ng stable income habang bata ka pa.
Huwag ka malikot kasi.
Para di ka maghirap habang matanda ka.
Magkano ba income mo per month?
Ano? Less than $1.
Remember.
Interview, sige pa. Ano sabi mo sa kay pamamakla ni TV Dad?
Ano masasabi mo sa pyramid niya?
Ano na, bakla na yan. Bakla na video na yun.
Ano masasabi mo sa tartar ni Gore?
Tatalso.
Ano masasabi mo sa nonitibidad?
Pati, pakita. What the?
What the fuck, man?
Ano masasabi mo sa tita ni Alton? Di ba sabi mo, princess of my life?
Holy shit.
Anong, totoo ba yun?
See that watch nigga?
Diba?
Ah, sa'yo na, sa'yo, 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 sa'yo.
Last question.
Flex mo yung...
What is your skincare?
Sa shampoo ka ba?
Unang-una, yung kailangan mo business model
Ano shampoo mo?
post ka sa TikTok, tapos advertise mo para makakuha ka ng sales.
Oo. Tangina mo, Gore.
Para advertise mo yung video.
Ah.
Post mo na.
Ah!
Advertise mo na lang para maka-sales ka sa pinopromote mo na product.
Ah!
Magkano na ba na income mo?
Tapos, ilang araw na lang
Huli ka, puta.
Boy!
darating na yung commission mo sa TikTok shop.
Ah, ano sa TikTok shop?
Magkano ba income mo sa TikTok shop?
Bawat commission,
Sote mo kaya. Sote mo. Please.
Pagyayamanin
Depende sa
Huwag ka malikot. Tangina. Bilis, gigibit.
product TikTok.
Yan, yan. Oh.
Siyempre, kailangan ma-advertise para maka-sales ka.
Ah.
Kailangan ma-advertise yung bawat video.
Ah.
Siyempre, kailangan ko pera. Dapat mag-ipon ka muna tapos advertise yung video.
Oh.
Sa TikTok.
Pwede ka ba penetrate?
Ang tawag doon, TikTok Shop Business.
Pwede ka ba penetrate ads mo hanggang maging Zaya yung look like mo? Huwag ka tumawa!
Tingin na naman, oh.
Oh, bilis, motivate.
Tangina na, nag-flash kami ng ipin mo.
Ah, motivate. Quote ba?
Motivational quote.
Ang taong tamad lang hinahangad.
Ano?
Oh, tao tamad, walang kailangan.
Nasakot naman.
Bawi na ako ipin.
Ang taong namamakla, namamakla sa shop. Ayun.
Oh, pakita mo yung turo mo, no?
Huwag mo pakita ipin mo!
Hindi na.
Okay, bili, bilis. Kailangan mo na 5 minutes video. Para kay Andrew Tate. 3. Para kay Andrew Tate, bilis.
Ano?
Ano?
Ano gagawin sa tita pag nilabas?
Huwag ka magpapakalbo.
Yan, just stay
Bilis mo na. Nakausapin ni Andrew Tate.
focus lang sa tatlong bagay. Paggawa ng content, gameplay. I hope.
Easy.
Ilang oras
Munta ka talaga.
Last!
Kami.
Ay na.
Gameplay. Hindi mo na, ay.
Ano, patay ka dalawa. Anong bagay mo meron may cooldown?
Ay. May wipes ka. Wipes.
Naman masakit.
Ang inasped. Sped ka, Edgar. Elaine! When go back.
Nagubad niyo pala dito. Natulog sa bakla.
Ang inasped ka? Mamakla na.
Baba, baba. Baba ka puta.
Ang ina.
Uy.
Ang inang to.
Bang, bang, bang.
No thanks.
Bigyan ko siya na.
Ang ina.
Ah, ako cleaner.
Wala ba meron pa?
Sa bahay.
Yung inaano ko eh. Ay, may ano sino. Tangina naman.
Tara, Jess. Huwag ka na makakuha na.
Ano
Eh, tangin mo mga.
Tingin mo, sa inyo mamaya.
Wala ako, gago. Di rin ako alam kung meron ako cleaner.
Anong strat yan, bird?
Ano ba? Na ako iba sa bibig. Sa bibig ni Anton.
Electric. Electric no.
Electro tata.
Gameplay, oh.
Anton, pre, masakit pala yung ano, yung twin hook.
Tangina yun nakalagay.
Oo.
Yung una na si Anton.
Tangin.
Teka.
May combo na ako dun.
Bye ka, bye ka, bye ka.
Tsaka gidi.
Hindi, ito kasi.
Maripo.
Yeah!
Ano? Pwede na. Gano'n na, gano'n na.
Tangina, tinatalon si Jim.
Ganyan si tatay. Mukha mo yun. Ah! Mga burak.
Lul.
Tatlo to, friend.
Uy, Anton! May na to, wait!
May ko, may ko,
Pre, ano kaya maganda eh? Palit ang pangalan ng ML. Isang beses na mga makapaglagay doon ng pangalan. Di ba dapat dalawa?
Thanos. King Bandila.
Di ba po?
Ang nga, King.
Eh, ko rin.
Ano na lang.
Ta! Ta! Kapag-video ka ni Porcel.
Ha?
Ano masasabi mo kay Porcel?
Ano? Kanta din niya si Princess May.
Ba't sinachat siya ng mama mo?
Ano masasabi mo kay, ano, kay Porcel? Tangina mo. Oy! Ano masasabi mo kay Porcel? Sige po. Ano masasabi mo kay Porcel? Oy!
Uy, Din!
Masabi mo kay Porcel?
Adik.
Ikaw. Masabi mo kay Porcel? Uy!
No comment.
Mo. Ano masabi mo kay Porcel? Pogi. Bisaya. Boy, ano masasabi mo kay Porcel?
Tata. Tang ina mo.
Ano masasabi mo kay Porcel?
Poknat.
Ano masasabi niyo kay Porcel?
Nga yan eh.
Ano masasabi niyo kay Porcel?
Uy, tangina, wala ka ng mga titi.
Tatar ko.
No comment. No comment. No comment. Ulol.
Ano masasabi mo kay Porcel?
Tangina, wala na yun.
Ay, wala ba?